Hala, dear. May laman siya, dear. Ang daming cough syrup, dear.
Wow.
Wow! Hala, may mga laman, dear, ang mga gamot, dear. Hala. Ayan, oh, ang dami. Hala, brown egg pa naman, dear. Oh. Na, ito ang comeback na hinahanap ko. Ayan, guys.
For today's mini vlog ay libo-libong halaga ng mga gamot ang nakalkal ni Euhannes and John sa basurahan. Naku, big comeback talaga ito sa ating dumpster diving at hindi lang yan, tignan nyo, ang daming mga pagkain na tinapon lang. Naku! Ayun na nga, dahil na-miss ko mag-dumpster diving, bigla kong niyaya si John. <laughs> Alas 9 na ng gabi niyaya ko si John guys na lumabas para mangalkal ng basura. Eto ang unang basurahan na aming pinuntahan. Sa unang tingin, parang wala siyang laman guys. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa. Ang gagawin natin ay sasampahin natin yan, no? Para makita talaga natin guys ba kung meron bang laman or wala. Tara na, sabay-sabay tayo, pasukin natin ang basurahan.
Hala. Look like there is...
Naramdaman ko na nga guys, sa unang kapa pa lang, mukhang mabigat kaya for safetyness, isusuot na natin ang ating gloves para makapangalkal tayo ng maayos.
Mukhang jackpot tayo ngayon. Ayan, ito ang comeback na hinahanap ko. Ayan guys, pumasok na ako sa malaking basurahan dito sa Amerika. At pinakuha ko lang si John ng bag kasi mukhang mabigat siya eh, oh. Ayan, oh. Mukhang may something. Pero hindi ko pa sure. Ayan, oh. Ayan, dear. Hala, hala, dear. May laman siya, dear. Hala, cough syrup. Hala. <laughs> Hala, dear. Ang daming cough syrup, dear.
Wow.
Wow. Kailangan natin yan, dear. Hala, may mga laman, dear. Ang mga gamot, dear. Hala, dear. Ang dami. Hala, dear. Ang dami.
Ang dami.
Hala, dear. Ang dami talaga, dear. Mga cough syrup, dear. Hala, para sa allergy. Hala, ang daming gamot, tinatapon lang. Dear, oh! Mga pang-allergy, dear. Hala, dear, ang dami. Hala, dear. Puro mga gamot.
We can open our own pharmacy now.
Hala, oo nga. Magtayo tayo ng pharmacy, dear. Hala, puro gamot, dear. Oh my God. Hala, dear, ano tong Geneva? Kids allergy. Hala. Hala, ang daming gamot.
Meron pa? Hindi open. Ang daming gamot, oh. Mga mamahalin, dear. Mga branded. Kunin natin lahat yan. Magamit yan sa pamilya natin, dear.
What's behind you? Right behind your foot.
Hmm? This one?
The green one.
Hala, ano yan? Ah, wala. Nothing here, nothing. Hold on, dear. Hala. Ang dami talaga. Hindi ako makapaniwala. Ganito magtapon sa Amerika. Hala, dear. May drinks, oh. Huwag na lang yan, dear. No. Looks good. Ayan, oh. Looks good.
All right. Put it in your bag.
Hala, puno na, oh. Tara. Ganito, guys. Ganito lumabas. Ayan, oh. Let's go, dear. Wow! Jackpot, dear. There is. Ayan, oh. Wow! Ooh, may nakuha ako, guys. Looks like there's a lot. I think I'm gonna wear my gloves now. Maybe not. Ito, may kakalkalin lang ako dito, guys, ha. Ito, oh. Mukhang mayroon pa, eh. Nothing.
You have to get that box out of the way.
This one?
Yeah.
Can you get it for me? May nakuha kami, guys. Hold it, darling. Ayan na, dear. Hold it, darling.
Medyo hindi tayo sinwerte guys dito sa pangalawang basurahan. Ayan, mga empty bottles lang yan guys ng mga gamot. And mga ice bags lang ang mga nandyan. And mga karton lang na may mga papel. Ayan, wala, hindi tayo jackpot dito sa pangalawang basurahan. Pero nagtry pa rin kami ni John na mangalkal dyan.
Buti na lang at nandyan ang aking mister, nakaalalay talaga sa akin at hindi talaga siya maarte guys. Ayan, wala pa ngang suot na gloves yan si John eh. Ayan oh, puro karton, puro box na may ice, ayan, at saka black bag. Dito kasi malapit din kasi ito sa fast food. So ang mga tinatapon dito, mga pagkain, ayan, yung mga lamaw nila ba. Ayan, dito rin nila tinatapon. Marami din kasi ang nagtatapon dito, ayan. So puro boxes lang siya guys. Pero minsan naman nakaka-jackpot kami dito nila Gina at ni Kibler dati. Madami kaming nakukuha dito. Ayan, so move on na tayo. At least meron tayong nakuha na chips dito guys. Oh, masarap yan. Paborito namin ni John yan. Punta na tayo sa pangatlong basurahan. Eto na guys, ang pinakapaborito namin na store. Ayan guys, ang dami nilang tinapon oh.
Hala, ang daming laman, oh. Hala, ang dami. Wow. Green pa dear, oh. It's still green. Bakit nila ito itapon?
Hmm.
We can get it. It's still green.
Be right back. Do you want the camera?
Okay, hala, green pa guys. Tinapon na nila, oh. Kukuha lang si John ng bag. Hala, may dumaan, oh, na sasakyan. Hala, paikot-ikot sila, dear. Ayan si John. May dumaan kasi na sasakyan, eh. Kunin mo tong saging, dear. There's a car. It's okay. Ayan, oh, ang dami. Hala, ang daming saging. Hala, tinapon lang nila, dear.
That's it? Bananas?
Yeah.
Lots of bananas?
Lots of bananas talaga, oh. Hala. Ang dami. What else? My show, this is your time. Hala, there's a lot of egg.
Lots of eggs.
Nabungkag. Hala, brown egg pa naman, dear, oh.
Broken brown eggs.
Broken, no?
Very broken.
Okay. That's it.
Sayang yung mga brown eggs, oh, nahulog, <laughs> nabasag ko kasi guys. Gusto ko sanang pasukin pa kaso may mga umaaligid-aligid na mga sasakyan, natakot kami ni John. Kaya umalis na lang kami ni John. Ayan, oh, sobrang mukhang dami pa diyan sa ilalim guys ba. Pero next time na lang mangalkal talaga ako ng bonggang-bongga. Eto naman sa pang-apat na basurahan guys. Tinignan naman ni John, ayan, at sabi niya puro mga black bags daw, ayan. So hindi na namin kinalkal. Ibig sabihin pag black bags, mga basura lang yan guys. So ayan na, umuwi na kami ni John guys. At ito na, tignan natin ang mga nakalkal namin. Jackpot talaga tayo sa big comeback ni Euhannes.
Hala!
Dami! Hala dear, ang dami. Tignan natin. Ayan yung cough syrup. Ang daming cough syrup, dear. Tignan natin ang cough syrup, ha. Cough syrup.
Yeah.
Hala, oh. Kids cough and chest congestion. Tignan na muna natin ang expire. Hala, November 2023. November 2023. Hala, dear. Ipunin muna natin to. What's Geneva, dear? Kids allergy, runny nose, itchy nose, sneezing, itchy eyes. Hala, November 2023. Tinapon nila to, dear, kasi nearly expired na, dear, no? Hala, ang daming
Yeah, I don't know. It's a little early.
Gani, Highlands cold and mucus. Hala, puro gud siya pang bata, dear. Tignan natin ito, ha. Puro pang bata, hala. Hala, 2 to 12 years old.
Naku, maraming tao sa buong mundo ang hindi nakakabili ng gamot pero dito sa Amerika ay tinatapon lang nila libo-libong halaga talaga ng mga gamot, tinatapon lang nila sa malaking basurahan. Kaya naman, dadalhin ko talaga ito para sa aking pamilya.
Ay, kani, Astero. Children na po, dear, oh. Hala, dear. Expire. 2025. Hala, 2025, dear. This is for what? A step allergy.
It says
Sa nose, oh, for the children. Hala, puro mga ano, guys. Hala, 2025, February 2025. Pang allergy. This one is Cultural Kids. Hala, mahal daw ito, sabi ni John. Hala, November 2023. What's Cultural Kids? Probiotic fiber.
Melatonin, 11/23.
Hala, ang daming cough syrup, guys. Na November pa siya mag-expire. What is this? Sleep support, pang sleep. Ayaw natin ng pang sleep. Allergy relief. July. Yung iba, July.
Empty.
IMT, throw away, dear. Ang daming cough syrup na November pa siya. What's Cyretec, dear? Chewable.
It's all allergy stuff.
October. October 2023. Hala, puro allergy stuff pala ito. Melatonin for kids. Ayan, ang dami talaga, oh. Wow! Tapos ito, nakakuha ako ng seltzer.
Eto namang sa can na ito, seltzer, ayan. Tinapon nila ito kasi dalawa na lang ang natira. Ewan ko kung ano nangyari doon <laughs> sa iba, guys. Ganyan kasi sila pag makulang, ano. Pero ito naman, ang daming nakulang. <laughs> Pag may kulang, guys, sa isang box, itatapon talaga nila lahat yan. Pero kung matatandaan ninyo, itong basurahan na ito, ay nagtatapon talaga ito sila ng maraming mga drinks, mga soda, mga juice. Ayan, so madami talaga yan sila magtapon doon, guys.
Jackpot, dear, because this is really expensive. You know how much is this, dear?
Very expensive.
Like how much?
These are $12 or $16 each.
Ala, 12 or $16. Ibig sabihin, nasa almost 20, almost 1,000.
Something like this is going to be even more. That's
Na, almost 1,000 pesos sa atin, guys. Tapos, pumunta kami sa isang grocery store. Nakakuha kami, guys, green pa. Nakita nyo naman siguro, di ba? Yung kinalkal natin doon sa grocery. Pero hindi ko na kinuha yung iba, guys. Konti lang. Ayan, oh. Green pa, guys. Na chiquita. Tinapon lang nila ang saging.
very green.
Ayan. So, ay, ayun, oh, parang yellow na nga siya, oh. Ayan, antayin lang natin to, dear. We wait. It's still cold, dear. Feel it. Antayin lang natin to na mahinog. Gagawa tayo ng banana bread. Excited na ba ang lahat? Okay. I'll put it back here. Only this one. Kasi I'm gonna give it to my family in the Philippines. Ayan.
I think I'll drink one tonight.
I'll drink one tonight? Ay, this is for ano, dear?
This one.
This is for kids.
Pero alam nyo guys, kung pang-adult lang ito guys, ay gagamitin na dyan ito kasi hindi nga yan siya maselan guys. Hindi yan maarte si John. Basta hindi lang expired, naku, carry sa kanya yan.
Ayan, so, i-impake ko na ito, guys. Ilalagay ko na ito sa maleta. Ayan, para mabigyan natin ng space. Kasi medyo puno na yung maleta ko eh. Ayan. Ayan, papasok na ako sa loob. Ayan, guys. Ito na yung mga maleta ko. Naka-impake na kami ni John. Ayan. Sobrang dami. Oo. Tapos, maghanap lang ako ng space dyan, guys. No? Mamaya, tignan natin. Kasi parang puno na yan, guys. Eh. Pero sige, i-squeeze in na lang natin yan. Hala, nagpapasalamat talaga ako sa mga grasya, sa mga blessings na nakuha namin ngayong gabi. Ayan, alam ko marami sa inyo talaga ang nag-abang talaga sa comeback ni Euhannes. Ito na ang comeback. Kaso hindi masyadong panalo ang comeback natin, no? Kasi wala tayong nakuhang chocolates. But anyway, it's okay, guys, kasi marami pang mga susunod na araw, di ba? So, ang inaabangan talaga natin, makakuha tayo ng maraming chocolates kasi hopefully makakuha kami ng maraming chocolates bago makauwi ng Pilipinas para makasave tayo, di ba? Pero pag hindi naman, okay lang. Bibili na lang kami ng chocolates ni John. So, I think that's it for now, guys. Thank you so much for joining our journey. Oh, journey! <laughs> Journey sa pagda-dumpster diving. So, maraming maraming salamat. Maliligo na ako, magfreshen up na ako kasi mag-edit na naman ako. And then, matutulog na. So, ito na guys, yung saging. Bakit kaya nila ito tinapon? Green pa siya, guys.
Ewan ko ha. Nung nakaraan naman, ewan ko kung follower ko na kayo. Nung nakaraan naman guys, boxes of boxes talaga tinatapon nila. Wala akong nakitang problema nito guys. Ewan ko bakit nila ito tinapon. Paliwanag nyo nga sa akin kasi hindi talaga ako makapaniwala. <laughs> Ayan. So, antayin natin siguro mga 1 week. Yung latang-lata na talaga siya guys. Tapos, ang gagawin natin, baka ito dahil dito may konting kurot. <laughs> Kasi wala talaga ako makitang diferensya bakit nila ito tinapon.
Nakakatuwang isipin lang na sa pamamagitan ng ating pagda-dumpster diving ay nakakatipid tayo. O, 'di ba? Kasi mahal ito eh kung bibilhin talaga natin ito. Medyo mahal ito guys talaga. So, ayan, isa itong paraan para makasave tayo kasi naku, grabe ang mga bilihin ngayon guys. Ang dami din nating mga expenses.
So, mga ilang days, mga 1 week yan guys, gagawa ulit tayo ng banana bread. O, diba? Alam nyo guys, malaking tipid talaga. Siguro ang nakuha namin ngayong gabi sa basurahan ay humigit kumulang 10,000. Kasi mga mahal daw talaga ang mga medisina, especially dito sa Amerika, mahal ang mga medisina. Pero ayan, alam ko tinapon nila yung mga medicine dahil nearly expired na po siya. At yun lang ang nakita kong dahilan bakit nila yun tinapon. Tapos itong saging talaga excited. Excited talaga ako sa saging. Mas excited pa ako sa saging guys. Yung mga ano, ipapadala ko yun sa Pilipinas para magamit ng pamilya ko. Yung mga ibang mga gamot doon, ipapadala natin yon, o, di ba? So, nakatipid tayo. Hala, na-miss ko talaga mag-dumpster diving. Sana sa susunod, maka-jackpot na talaga tayo ng chocolate. So, thank you so much. I'd like to say thank you, of course, to John for the ride. Honey, thank you. <laughs> So, ayaw pa naman ni John. Gusto niya talaga may plano ba? Sabi ko sa kanya, dear, tara, punta tayo, mag-dumpster tayo. Agad-agad! Sabi ni John, agad-agad! <laughs> So, ayun lang guys. Magbibihis lang ako, maliligo lang ako. So, thank you so much for watching. See you tomorrow to more dumpster diving experience. Bye!